Hinahabol niya.
Ay, yikes! Mahilig sa pink.
Tita, nangitlog ka. Talaga.
Ate, upo mo siya.
Nangitlog, ha? Oo po. <laughs>
Hinahabol niya yung bola.
Ilapit niyo lahat.
Eh, sigaw pang ganun eh.
Ay! May ganong fact.
Aray. <laughs> Ang sakit nito, oh. Ang tigas, oh.
Oh! Ay! <laughs> Sorry, baby.
Oink. Oink. Err. Ayun! Ay.
Kinukuha niya yung blue.
Me. Ay.
O, upo ulit, upo.
Me, paano ba yan? Yung ganon.
Oh, ha? Sige ka. Hindi ka naman marunong.
Pamaan si Berna.
Yak! Mapanghinayan, Bern. Bern, oh.
Ate, nakahiga na naman siya, oh. Oo, nahawakan din sa wakas. Hindi niya kasi mahawakan eh, oo.
Oo. <laughs> Ah. Ah.
Kaya mo siya, ate.
Upo lang. Oo, oo. Ayun. Kapag girlfriend mo, girlfriend mo. Buntis yan. Yung blue. Tita!
Ate, wag mo hawakan. Ayaw niya magpahawak.
Sige, sige, sige.
Oh, sige, hala ka.
<laughs> Lambot lang, oh.
Oh, nahiga ng loko.
Aray, didi ko yun.
Wala na nga Jeje, kinurot ko pa.
Sabi mo kay Kuya Joker, bibili ng Pampers.
Ha?
Saan?
three R.
Dahil sama natin sa bay, tapos bibili na rin ballpen.
Ako pencil. Dalawa.
Sabihin mo na.
Oo, oh, mababagsak ka pa niya.
Uy. Uy, sabihin mo na dali. Hoy! Tayo pa sabihin.